You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kabroto? So ngayon na uh, time check, six fifty ng umaga. So maghintay pa tayo ng ten minutes bago tayo mag-release ng ibon. So dumating tayo rito ng ano, mga six forty-five, tapos nakapagpahinga na tayo. forty miles, and then good luck sa mga ibon natin na uh, magiging ano ulit sila, pa-headwind sila. So ngayon yung mga, yung mga hangin ngayon sa atin is lagi ng pa-headwind. So wala tayong ano magagawa dun. Alright, so ano yan, ah, patibayan talaga ng ibon. Yan. Kamusta, kamusta? Gisingin na natin sila. Ayan. Maya-maya magre-release na tayo. Uh, gusto ko mga seven saktong umaga. Tama ba yun? <laughs> seven saktong umaga. Alas siyete ng umaga. Yan. So, ready ko lang. Alright. So, mamaya uh, babalik tayo para pag magre-release na tayo. Doon natin ilalagay yung ano natin, yung tripods natin para kitang-kita ulit yung paglipad ng mga ibon. So ngayon na, papasok na muna ako rito dahil medyo malamig. Sakto yung lamig lang pero malamig. Alright, so kwentuhan muna tayo habang naghihintay tayo ng ating uh, release time. Meron pa tayong mga ano, tingnan ko muna ano oras na ba. Whew, lamig! Whew. Happy New Year nga pala. Uh, January first today. Happy Monday. Tingnan natin. six fifty-one right now. So meron pa tayong nine minutes bago tayo uh, mag-release. So, yun nga, uh, congrats nga pala sa ano natin, sa last race natin, sa one hundred sixty miles, right shoulder headwind. So yung right shoulder na yon, tinutulak sila papunta sa right, malapit sa karagatan. Yan. Tapos, habang papalapit sila doon sa ano natin, tawag dito sa bahay natin, is magiging pa-headwind siya. So, nung bandang pahapon na, yung mga nagdadating ang ibon, hindi na ano, hindi na siya naging pa-headwind. Paano na siya, pa-tailwind na siya kasi sumobra na sila. Sumobra na sila ng ano, ng tawag dito doon sa area natin. So, tignan natin kung meron pang uuwi ngayon. Bali, ang nagtotal na umuwi nga pala is sixty, ano, sixty-eight. No, no, no. Yeah, sixty-eight yung tumotal. Six, uh, kasi may humabol pang isa kahapon, yung Las Vegas. Tapos, uh, may dalawang missing nga yung dahilan kung bakit na na-packed up yung ano natin, yung tag dito, yung Tag dito yung Win Companion natin dahil nga nung shoutout ulit kay Utol Miko, siya kasi nag-message sa atin na ano, tag dito ah, may nag-clock sobrang bilis. So nung pag-X ko doon, punta kagad ako sa Win Companion doon sa account natin, N X ko siya. So pag X ko doon, lumabas yung mga zero zero zero. So sabi ko para may something wrong. Tapos ah, hinayaan ko lang. Tapos yung bandang ano, uy, may pulis yata. Ay hindi, truck lang. So yun, uh, bandang mag-aalas dose, gano'n na naman. Meron na naman umuwi, isa kay Jay Rehanyan. Parang gano'n, na kay Utol na natin, kay Jeff Espiritu ng California. So yung ano yun, isa sa mga makukulit ng ibon. May nag-clock ulit. So gano'n ulit ginawa ko, nag-X ulit tayo. So nung pag-X natin, ayun na, uh, nagkaroon na ng ano, tag dito nung nagdating na yung mga ibon nung bandang mag-alas dose yata yun. Wala nagka-clock. Buti na lang nasa fencing. Lahat nag nag-clock sa fencing natin. So wala tayong naging ano, tag dito ah, kumbaga parang all goods tayo dahil lahat ng mga sunod-sunod na clock nasa fencing. So nagkaroon lang ng problema dahil hindi siya nag-update sa nag-update sa Win Companion. Alright, so next time pag nangyari ulit yon, tatawagan ko na mismo yung manager ng ano ng Win Companion para siya na yung mag-aasikaso. Alright, so yun na nga, meron tayong uh, six fifty, six fifty-three. Babalik na lang ako mamaya kapag ready to go na yung mga young bird natin, eh mga warriors natin. So tara, let's go. So yun na nga mga kaburo ko to, ganda na ng sikat ng araw, saktong alas siyete na. <laughs> Grabe. Habang nasa cellphone ako, nagulat ako, seven na. But it's okay. Uh, yan, yan na natin. Tag dito ah, uh, seven o'clock in the morning. Woo! Okay, okay. So ayun na nga mga kaburo ko to. Yan na sila. Yan oh. Meron pa tayo isa rito. Yun, nalumipad na. Okay na sila. Hindi ko na nga tinapat dito. Dito ko na nga tinapat eh. <laughs> Dito pa rin sila umano sa ano, dumaan. But it's okay. Uh, all naman ano, tayo dito uh, safe. Yan. Good luck sa mga kaburukoto natin. forty miles dito sa ano, tag dito sa area natin. Yan na. Diretso na sila. Uh, mataas na yung araw. Maganda na yung ano. Sigurado akong ano, uh, mauna to ng bahagya kasi malapit lang. Alright.
And then babalik tayo ulit dito bukas. Hindi na tayo lalayo siguro or sa fifty, sa fifty miles. Tapos pahinga sila Wednesday. And then pahinga sila Wednesday. Tapos tingnan natin kung ano yung magandang araw, Thursday o Friday. Ang ano natin, ang second race ng ano natin na two hundred twenty-eight miles. So good luck mga kaburkuto. two hundred twenty-eight miles. Alright, let's go. Okay, okay. So ayun na nga mga kaburkuto, bali may nagre-request kasi na ano eh. Uh, gusto niya ulit makita yung ating ano, uh, karagatan. Yan, dito. Ito yung tulay na tinatawid ng ating mga alaga. Yan, mga warriors natin. So sana one day makita ko man lang dito yung mga ano natin, warriors na lumilipad, no? Yan, ito na ang ating ano, uh, kanilang kinakatakutan noon na ngayon ay binabaybay na nila. Halos sabay lang kami umalis pero di ko alam kung nasaan na yung mga ibon, eh. Oh, wala, oh, wala talaga, oh. Sayang. Sarap sana makita yan na nandito yung mga ibon dumadaan, no? Nakikipagkarera sa akin. Oh, wala. Baka doon sila banda lumilipad. Medyo ano, uh, mababa yung ulap pero maliwanag. Yan. Tingnan natin. Wala pa rin. Sayang. Ayan, ganito kalayo yung ating ano, binabaybay rito. Na tumatakbo pa tayo ng seventy-five miles. Ayan, M P H. Ang bilis, oh. Truck din. Alright, so ingat lang. Ganda ng sikat ng araw dito. Ayan, oh. Dito muna tayo tututok. Ayan. So wala akong nakikitang mga ibon. Ayan. Medyo ano sila eh, headwind sila ng konti eh. Wala oh. Ganda sana oh, ayan oh. Ganda sana kung may nakikita tayong ibon. O kasabay man lang. One day siguro magaganap yan. Yan. So ayun na nga, Happy New Year! <laughs> Sa mga ano natin, uh, sa mga taga-subaybay natin. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga bagong subscriber natin sa YouTube channel natin. Yan. So, mas minabuti kong ano, tawag dito, uh, mag-stay dito, dito salubungin yung New Year. Uh, kahit gustuin ko makasama yung mag-ina ko. Pero sabi ko nga, Mas kailangan mag-sacrifice muna ngayon. Kasi ang mangyayari, kung doon ako mag-New Year, after ng alas dose, kailangan ko na ulit mag-drive dahil magte-training pa tayo. Kailangan ko kasi i-training yung ibon ng Monday, Tuesday, tapos Wednesday kasi ano, seventy-five percent na uulan. So automatic na relax yung mga ibon. Tapos Thursday, yeah, maganda yung ano, yung weather. So pwede tayo mag-race ng Thursday o Friday. So depende pa yun sa dalawa. Kasi uh, pinagmamasdan ko yung ano, hindi lang dito sa area ko. Pinagmamasdan ko rin yung mga dadaanan nilang ano, uh, area. So tinitignan ko yung mga ano, yung hangin. Yan, importante yan. Kung gaano kalakas yung hangin, kung gaano, kung saan ba sila mapapadpad. Yan yung mga number one na kailangan natin na alamin. So okay naman yung weather ng Thursday tsaka Friday. Pero siyempre, ah, pinagmamasdan ko pa rin kung ano yung mas better. Kasi ang iniisip ko naman sa Friday, pagdating ng Saturday, medyo di maganda yung ano, panahon. So meron tayong Thursday, Friday. Kung Thursday naman, at least kung meron magsa second day, at least uh, safe pa rin siya sa Friday. Alright. Kasi pagka Friday, tapos di maganda yung panahon ng Saturday, kawawa naman, abutin na siya ng ano, uh, tag ano talaga, taghirap niyan. But tingnan natin, meron pa tayong seventy na Warriors, nalagasan tayo ng ano, ng onse. No, I mean uh, thirteen. thirteen yung ano, hindi naka-survive na yon. So, tingnan natin itong ano, itong darating na second race, kung ano yung magiging ano, magiging resulta. Napakaganda ng resulta natin. Uh, ayun nga lang, nalagasan tayo ng I think uh, five percent, parang ganun, no, ten percent. But ganun talaga mga kaburo ko to. Magkakaubusan na to, magkakaubusan yan. At ang mga matitira talaga yung mga matitibay. Alright, dahil wala tayong inaano dyan, na uh, wala tayong paborito. Lahat yan. Kung ano yung kinakain ng isa, kinakain ng lahat. Kung ano yung iniinom ng isa, iniinom ng lahat. Alright, kung anong ginagawa ng isa, ginagawa ng lahat. Pag pinalabas natin sila sa aviary, lalabas sila lahat. Pag paparondahin natin sila, roronda sila lahat. So, yun na nga lang, yung mga mabibilis pumasok, yun yung mga ano, nakakawawa. Alright, kasi kapag ka mabilis kang pumasok, automatic yan. Pagdating sa low fly, eh, kami nasa toss, yan na. Uh, doon na nagkakaroon ng ano, nagkakaroon ng problema. Dahil, siyempre, hindi mo na-exercise na maayos yung sarili mo. So, mahirapan ka talaga lumipad. Alright, so dito ko nakakita yung mga ibon natin nung last time. Dito sila lumitaw, madami sila. So, tingnan natin kung matatanaw ulit natin sila. Kaya dito ako nag ano, nagtag dito.
Nag-video, nag-start mag-video. Alright, so tingnan natin mga kabro ko to. Dito sila dumaan, no? Sana maabutan natin, no? Pina, ginising ko na si Ama. Wala siyang pasok ngayon. Sabi ko, uh, mambulabog na siya ron. Mag, ano lang siya, uh, mag-ingay lang para yung kalaban eh, hindi na tumambay dun sa malapit sa area natin. Kasi masyadong brutal na eh. Makasurvive lang tayo ng dalawang training yun. Maganda lang sa basketing. Ako, wala pa yung mga, ano, hindi ko alam kung wala pa sila or nauna na tayo. You know. So, ayun na nga mga kabro ko to. Bali, ano na muna. Drive na muna tayo. Let's go. So, ayun na nga mga kabro ko to. Bali, nandito na tayo. Mukhang nauna tayo sa ibon natin. forty miles. And then, nandito sa ating kampo ngayon si Utol Junel. Mukhang kagigising lang tol ah.
Lang. <laughs>
<laughs> Balita tol.
Ayos lang.
Punta ka ba mamaya sa meeting?
Hindi ko alam, may lakad yata kami.
May lakad kayo?
Oo.
Baka pumunta ako. So ayun na nga, nauna ako sa mga ibon natin. Alright, so maya maya nandito na yung mga yan. Let's go. Okay, so ayun nga, nandito na yung ibon. Ito yung first ano natin, <laughs> first group natin. Ayan o. Nag-aabang kami yan. Nasa ten to fifteen minutes na yata kami nag-aabang dito. Yan. Ayan sila, good luck. I think uh, nasa ano to? Siguro mga nasa thirty lang to. O wala pa. Yan o. Ayun, si Ama nag-text sa akin. Nandito na daw yung mga ibon. Alright. Tol, tara tol. Doon tayo sa ano. Yung kasama ko si Junel, yan. Nag-aabang kami rito. May mga pinag-uusapan kaming malupitan. Yan.
Mga kulay aso niya.
Si Ama nasa likod. Pa, pinto nga pa. Yun oh.
Ang dugo ah.
Wala na sana mambulabog. Pinto. Ah. Alright, tara tol. So, yun na nga. Ah. Dito kami. Si Junel nandito.
Bilan.
Yun, oh, ganda oh. There we go. Ha? Hindi yan. <laughs> Eh Bruno, stop! So yun na nga at nandiyan yung mga ibon natin, nagpasok na sila kagad. Okay, so
Dahil doon galing.
ha?
Isa doon galing.
Okay, so kaya siya nandito, kukuha siya ng ano natin, nest bowl natin. Yan, dami ano. Yan, ang dami niya mga kabro ko to. Pero mabilis lang mauubos to. So kumuha siya walo, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Yan, walo. Tapos apat na nest pad. Alright, so ngayon ah, medyo busy tayo dito, makalat. Yan, dahil pinipinturahan ko to ngayon. Dahil uh, nire-ready ko para sa pagdating ng anak ko. Uh, ito yung gagawin namin playroom niya. Yan, kulay ano, tawag dito, uh, pink. Yan, pag ganun. Alright, so ayun na nga, tara, let's go. At bigay ko na muna yung order. So ayun na nga mga kabro ko to, bali na ibigay na natin kay Junel yung kanyang order. Yan. Tapos, uh, kulang pa tayo ng twenty-one. Ilan na yung nag-clock pa? Ilan na yan?
Four nine.
forty-nine. So, seventy. So, kulang pa tayo ng ano, ng twenty-one. twenty-one. Yeah. So, twenty-one pa yung kulang natin. Uh, possible na doon sila dumaan sa ano, tawag dito, uh, lumihis sila sa karagatan kasi kanina sa karakad, sa karagatan medyo mababa yung ulap doon. So, sigurado kung doon sila dumaan. Alright, so maya-maya nandito na yung mga yan. At saka isa yun sa mga good signs sa mga ibon dahil mas lalo silang tumatatag, lumipad. Alright, so mamaya-maya update ko kayo. Tara, let's go! You know, ito yung mga ibon natin. So, seventy birds. Kulang pa tayo ng siyam. Bali, sixty-one pa lang yung nagkaklak dito sa atin. Grabe naman, no? forty miles lang. Di ko alam kung saan sila dumaan. Alright, so ano kaya nangyari sa mga ibon? Mukhang habang pauwi sila. Tingnan natin. Yeah, sixty-one lang, oh.
Then, bata pa. Ayan.
Oh, yes. Ano kaya nangyari sa siyam? So, nangyari is ano, tag dito, ah, yung uwi ng ibon, I think pagdating yata ng forty, doon na sila nag-utal-utal. Yan. Okay naman sila kahapon sa low fly. Ah, mabilis nga lang bumaba yung iba. Like nagpasukan kaagad sila. Alright. So takot sila sa kalaban. Yan, ganda na ito. Alright. So good luck sa ano, tag dito sa siyam na ano, tag dito na hinahantay natin. Sana magpakita pa sila. Pero maaga pa naman. Uh, palagay ko lumayo sila ng ano, ng daan. Siguro nagre-ready sila for ano, for three hundred, <laughs> I mean ah, two hundred twenty, twenty-eight miles. Yan. So almost ano, two thirty miles.
Dalawang oras na wala pa sila. So baka napalayo sila talaga. Sa iba sila dumaan or what man. Hindi ko alam kung ano nangyari sa paglipad nila pabalik. Pwedeng may nakasalubong silang kalaban. Pwedeng nagkawatak-watak sila. Yan. So tignan natin mamaya. Di ko rin alam kung sino pa yung mga kulang. And then pinaplano ko paliguan sila mamaya. Magpapashower tayo dyan mamaya. Maati lang tayo ng ano natin. Tawag dito ng meeting natin. Alright, so yun na nga. Tara, let's go. At magre-ready pa ako. So yun nga, kagigising lang natin. Kasi after natin sa club natin, uh, nagpahinga tayo. And then nung pag-check ko doon sa clock natin, yung mga ibon, tara, let's go. Kulang tayo, grabe. So ito yung mga ibon, yan. Hmm. Kulang tayo ng ano, mga kabro ko to. Uh, lima. Nangyari sa lima natin. Hindi ko alam kung ano nangyari sa lima natin. Kain tayo. Set up ko lang muna to. Tara, let's go. Alright. So itong mga to, uh, kumain na to kanina. Kumbaga, ito yung ikalawa nilang kain. Okay. Come on, come on, come on. Meron pa dalawa doon sa labas. So, nagkaroon tayo kanina forty-one miles. And then, maganda yung uwian, pero nagkulang tayo ng ano, ng mga, I think, ah, nag-start sila ng ano, ng fifteen or ten, mga ganyan na pautal-utal na yung uwi. So, di ko alam kung bakit. Siguro napalayo sila, may nakasabay sila sa liparan, or what man. So, ngayon, nakulang tayo ng ano, ng lima pa. Kasi seventy to eh. Yan, nasa na kaya yung lima na yun? So, tingnan natin kung uuwi pa sila today. Kasi uh, today, uh, mamaya magbabasket ulit tayo. Magpo forty miles ulit tayo. Tapos pahinga na sila para ready na sila para sa ano, second race nila. So, ano na kasi to eh. Uh, palupitan na kasi ng recover to.
Kumbaga, pali, uh, palupitan na to ng recovery. So, hindi natin sigurado kung naka-recover ba sila sa ano, sa one sixty natin, or may something talaga na meron na silang nararamdaman. Kumbaga sa ano, baka pagod na yung katawan. Hindi natin masabi, marami pwede mangyari. So, kulang tayo ng ano, ng lima pang ano po, lima pa kulang natin eh. Yan. So, tingnan natin hanggang mamaya. Tapos mamaya, babasket ulit tayo kasi. So, good luck sa mga ibon. Uh, matira matibay na to, dire-diretso na. Yan. So, isa pang ano, isa pang forty miles or fifty bukas. Tapos, ayan na sila Wednesday. Ayan. Yun. So, yun na nga mga kabro ko to. Bali, dito ko na muna tatapusin ng video natin. At good luck kung magka-clock pa yung limang kulang natin mamaya. And then, abangan nyo na sa Wing Companion. And then, itong mga nandito, uh, uh, tuloy pa rin yung ano nila. Uh, toss nila bukas ulit. forty miles or fifty, depende mamaya. <laughs> Check natin yung ano, weather. Tapos, pahinga sila automatic ng Wednesday. Para meron silang one day pahinga. Tapos, larga na sila sa two hundred, ano, two hundred twenty-eight miles. So, hindi ko masabi kung Thursday o Friday. So, sa dalawa na yon, titingnan natin kung ano yung mas better na panahon. So, yun na nga mga kabro ko to. Hanggang dito na lang. Ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa akin channel. Peace out. Let's go!